So ito, medyo wala na siya. So magdagdag tayo ng sabaw. Lalagyan na natin ng tubig.
Matagal pa yan, ha?
O mamaya pa, sir.
Kano order dyan mo?
So haluin natin. Ninagdagan na natin ito ng pangsabaw. Ibuhos na natin yung ating patatas tsaka carrot. Takpan muna natin to. Ayan.
Parang madami na dati.
Antayin natin maluto at lumambot yung ating patatas tsaka carrots. So ito, magdagdag tayo ng Knorr seasoning. Takan lang natin.
Parada namin, ano, first five, forty. Sarado.
At haluin natin.
Ano yan? Pagkam yan? Tama na, mga magnanakaw pala yung mga bata pre.
Ayan. So atong ating pork malambot na.
Yung mga ganyan mga ano,
So ito ating carrots tsaka patatas. Medyo matigas pa. So takpan muna natin to.
talaga pinagtitigil kulang sa demand.
So ito buksan natin.
Wala kang tilapia. Ah, puro sisig na lang.
Haluin natin ito para hindi magdikit sa ano, kawali yung ating pork.
Walang kakain.
So ito medyo malambot na yung ating carrots patatas.
Samahan niyo tilapia.
Kailangan na natin tingnan to.
Walang kanin, yung kanin sarap. Hindi kanin dati.
Kulang siya ng timpla. Magdagdag tayo ng konting patis.
Tara pre, wala kang kanin.
Kaya na yun eh.
Huwag na. Wala kang kanin. <laughs> Puro ulam na
Ulam lang.
At magdagdag tayo ng konting magic.
lang. Yung sakit pag last bite.
Yan, takpan muna natin.
Yo.
Dito naman sa kabila, meron tayong pritong galunggong.
Ganyan mga bola.
Oh, pati nga parang tingin ko dun sa pula niya na yan, parang Clarice eh, yung straight ko.
So ayan o. So ito, luto na.
Humor.
Tanggalin na natin.
Timor pala yan.
Humor hat. Humor hat.
Timor lang na.
Pumapalo yun ang pag ano. Mabilis to umikot.
Punta nga sila dun sa sine nun, yung linggo eh. Ayun.
Kasama yun doon sa loob.
Oo, meron yun. Hindi pwedeng wala. Ano yan, tawag dito, inside job, do.
Punta. Mabilis ko.
Tama.
Itong ating pritong galunggong, maglagay tayo ulit.
Ano?
So ayan na mga kaibigan. So ito na mga kaibigan, yung ating pork afritada. Templado na siya at malambot na. Ito ay luto na. So kailangan na natin tikman ulit.
So, parang kulang pa siya ng alat. Konti pa. Ayan. Saka magdagdag ng konting suka para matagal daw mapanis, sabi nila. So, ayan, luto na yung ating uh, pork afritada. Ito naman sa kabila yung ating galunggong na prito. Ayan. So, itatakpan na natin ito. Mamaya. At dito naman, meron na tayo naluto na. Ayan. Manok na may sotanghon. Ah, hindi makita. Ayan. Sa kabila, Bicol Express. Ito yung Bicol Express. So, dito naman sa kabilang lagayan, yung ating ginisang upo. Um, chicken with pineapple. Pininyahang manok kung tawagin. Ayan. At dito naman yung ating ginataang langka. Ayan. Araw-araw yan may gulay tayo, dalawang gulay. So ito naman yung ating tortang alamang. Tawag naman dito ay ukoy. Hanggat mayroong mabibili sa palengke, araw-araw mayroon din tayo niyan kasi hinahanap niya natin ang hinahanap din ng ating mga customer.
Pasakayin mo na sila, Inday. Pasakayin mo kasi magsusundo yun kay Lucas.
Ayan, yung ating galunggong may nauna, may naluto na tayong nauna.
Pag hindi sila sakay, ma. Huli na naman yung sa sundo ni Lucas.
So yung pang-almusal natin kanina, yung itlog, ayan, meron pang natira, hindi pa
Wala pa, alas onse pa lang eh.
Sabi ko, alas onse sila mag-alis.
siya naubos. At saka mayroon tayong
Hindi kasi mga alas onse eh.
Hindi.
panghimagas, yung ating palamig juice.
Aga ngayon kasi nga sunduin ni Lucas.
Alas onse ako.
Ayan, melon yung flavor. So mayroon pa tayong hindi naluto mga kaibigan, yung ating pakbet.
seven thirty labas ni Lucas. Kaya dapat maaga sila pumasok.
Mayroon tayong pakbet dito sa labas. Ayan, mag-isa pa lang ng bawang, sibuyas, saka yung konting baboy yung kanyang panghalo. So ito na mga kaibigan, ayan, ibuhos na natin yung ating pork afritada. Ayan. Para ma-display na natin ito. At, so ayan, at lagyan na natin ng red bell pepper sa toppings na natin.
Ito na.
So ito na, i-display na natin itong ating chicken afritada, ay pork afritada. So ayan yung ating pangpakbet. Nagisa na tayo ng bagoong. Ayan, lulutuin muna natin yung ating bagoong bago ilagay natin yung gulay para hindi malansa yung ating pakbet. So ayan, binuhos na natin yung ating gulay. Ito sa ating pakbet, niluluto na yung ating bagoong. Mabango na yung amoy.
Dapat yung kusinero, eh, isama mo din yung paa ni
Haluin natin para ayan. So ito, silipin na natin yung ating pakbet. Ayan. Nilagay na natin ito kanina yung ating kalabasa. Ayan.
Haluin natin mga kaibigan. Para maluto naman yung kalabasa. Pailalim natin itong kalabasa. Medyo matigas pa. Takpan muna natin. So ayan mga kaibigan, yung harap ng ating carenderia. Meron na tayong uh, mga customer. Ayan. So ito na mga kaibigan, yung ating pakbet. Ayan, luto na. Ayan o. Ayan. So tapos na tayo sa ating pagluluto. So ayan, nilipat na natin sa ating lagayan para ma-display na yung ating pakbet. So ito na yung pinakahuli, ang huli nating niluto yung ating pakbet. So ito na mga kaibigan. So ayan na mga kaibigan, na-display na natin yung ating pakbet. Ayan. So ayan yung lahat nating ulam. Naka-display na siya.
Eh, ba to?
So ayan mga kaibigan, yung harap ng ating uh, carenderia. So marami nang nabili. Ayan oh. Araw-araw mga kaibigan, ang menu natin dito ay sampo. Sampung menu. So yun lang ang aking video. Bye-bye.